Ano na yung latest model dito sa C D sa buhay?
Good day everyone. Ito pong hawak kong mahiwagang box na kung saan ako ay mag-a-unbox. So kukunin muna ako ng gunting para buksan kung anong laman ng box. Okay guys, so simulan po natin ang pag-unbox ng mahiwagang kahon para alamin kung ano ang nasa loob ng nasabing kahon na ito. Yan. Okay, so simulan po natin. Pupunitin muna ito yung ano, yung yan. Okay, so punitin muna ito ng yan. So medyo dahan-dahan lang guys ha, because fragile, madali itong mabasag yung nasa loob ng box. Okay, so yun, so ayan, ito na. Okay, so dito naman sa ayun, medyo dahan-dahan na guys kasi yung nasa loob, hindi natin alam, baka may glass o di kaya may lens, no? So ano kaya yung nasa loob ng nasabing kahon? So bubuksan po natin. Ayan. Ito guys, oh. Ayan. Okay. Ito siya guys, oh. Ayan. Okay. And as you can see, meron na siyang box, no? Then, ito na po yung pinakahintay ng lahat. So, bubuksan po natin kung anong ang laman ng nasabing mahiwagang kahon. Yan. So, ipapakita po namin sa inyo itong, ayan, ito na po siya. This is a Vision Projector by Ipason. Ayan. And ito na po ang pinakamatagal na gusto ko kasi maraming purpose kung bakit may projector ang kailangan. For not just for entertainment purposes but also for church sermon purposes. So simulan po natin yung pag-unbox. Ayan, as you can see, oh, projector talaga ito. So bubuksan po natin ito yung kahon. Okay guys, so bubuksan po natin yung um, projector. So open natin siya. Ayan. Ito na po siya guys. Ayan. As you can see, ito pala yung likod ng unit, no? Now, ito po yung likod. So, meron siyang uh, uh, dalawang ano, yung parang styrofoam. Ayan. So, bubuksan po natin yung laman. Ayan, no? Ayan ang magandang balita. Now, parang baliktad dito. So, nasan kaya yung lens? Ah, ito, ito. Yung lens pala naka-face dito sa ano. So, itabi natin yung ano, yung unit. So, ipapakita po namin sa inyo yung mga accessories, no? Meron siyang projector dust cloth. Ayan. So, guys, huwag kalimutan magbasa ng manual, no? Bago gamitin, no? So, marami pong mga instructions at proper care kung paano gamitin yung projector sa tamang ano, paraan. Yan, as you can see. Yan. And ito na po yung uh, maliit na remote control. Yan. <clears throat> Next. This one is, bubuksan po na lang natin. Ayan. So, para siyang, ano ito? Ah, it's H D M I cable pala. Yan. And then, meron siyang saksakan. As see? And ito po yung tinatawag na jack connector, which is white, red, uh, yellow and red pala. Yes, this is a jack. Yan. Focus po natin dito sa camera. At ito naman yung kanyang uh, connector.
So, itago natin ito guys. Now, ipapakita po namin sa inyo ang unit. So, unbox po natin. And, ayan. So, bubuksan po natin yung unit. Ito na po siya guys, ang projector, which is A four three hundred. Ito, Vision yung, yung kanyang tatak, no? And dito naman sa likod, ayan. Yung nasa likod, meron siyang mga inputs dyan. See? Meron siyang power button, and A V, headphone, ayan, dalawang U S B, H D M I, and yung favorite ko is V G A na kung saan dyan ako mag-connect ng P C na kung saan i-ere yung mga PowerPoint sermons, yung mga PowerPoint meetings, ganito, ganyan. Ayan. So ito na po yung sa baba. Meron siyang, uh, saksakan, no, na kung saan ipa-power on. Yan, dito siya isasaksak dito. See? Ito na po yung, uh, projector. Yan, na binili sa Shopee. See? At dito naman, dito naman sa ano, baba, which is, ayun, elevator. Yan. Yun, elevator pala. As you can see, ito na pong elevator yung nasa baba. Okay guys, so ito na po yung projector. Kakaset up ko lang. So ang gagawin pa natin i-on gamit ang remote control na ito. So ito po yung remote. As you can see, makikita po natin yung nakapula, which means it is a standby mode, no? So dito na lang po mag-on ng projector. So ang gagawin po natin, i-press natin dito like this. So wag siyang itutok ha, at dito lang sa dingding. So ito. Ayan, on na natin. Ayan na, sa wakas. Ayan na. Ito na po yung pinakahihintay ng lahat. Ayan. Ito na po yung projector na tinatawag. As you can see, i-adjust pa natin yung focus ha, dito. Focus ring. Ayan. Ah. Ifo-focus natin siya, i-sharp. Yan. Yan, see? So, ang gagawin po natin, i-off natin yung ilaw.
Ayan ang malaking resulta. Ayan. Parang two hundred inch sobra yung yung uh, screen na ipro-project o i-ere. Ayan. Okay, so ito na po guys yung setup kung paano i-ere yung projector, no? Mula sa computer papunta sa projector. Ayan. Liwanag talaga guys. Okay guys, ito na po yung hawak kong uh, A four three hundred ipason Vision Projector. Ayan. So say goodbye na sa mga overhead projector, yung mga O transparency. So trust this one. At dyan po nagtatapos sa ating video for today sa pag-unbox ng nasabing projector. And maraming salamat sa inyong panonood and see you and have a good day. Abangan mga susunod na mga videos na aking i-upload. Thank you and goodbye and God bless you all.